Araw sa Aries na may buwan sa Pisces. Ikaw ang mystical pioneer. Ang kombinasyon ng araw sa Aries at ang buwan sa Pisces ay nagpapahiwatig ng pagiging sensitibo at pangangalaga. Ang mga propesyon na nangangailangan ng pagtuon sa mga ugali ng iba ay mahusay para sa iyo. Dahil ang Pisces ang namamahala sa mga lugar ng pagpulong, ito ay isang mainam na paglalagay para sa pagiging pinuno ng isang medikal na pasilidad o sentro ng rehabilitasyon. Ang mga video ay nasa absolutelypsychic.com.
Mag-click dito upang i-download ang aming mga libreng app para sa Android, iPhone at Microsoft. Tiyaking sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling nakatutok para sa aming channel sa pamamagitan ng pag-click sa pulang subscribe button. At tandaan, ang unang 3 minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. Tiyaking i-browse ang aming site para sa mga horoscope, artikulo at higit pa. Mag-click dito upang pumunta o tumawag lamang sa 1-800-498-8777 upang libre ang iyong unang 3 minuto.